Hi guys, maayong udto sa tanan, minaudto ta, guys. Aray guys, oh. Butangan lang nakog tuyo, guys. Tuyo lang, guys, ang sudan, guys. Adobong manok dai, guys, akong sudan, guys. Adobong manok. Miniudto ta ninyo. Tama na na, hindi pwede parat. Magkaon ta. Lisod man siguro magkaon ko, guys, sa inyong atubangan ay. Ay. Mangita ako, makita na kong ngipon. Makita ninyo akong baba, baka wa ko'y ngipon. Para oh, adobong manok sudan. Yan. Ay, una na man guys ang kinabuhi. Usahay na sudan, usahay wala. Ang wala, dili pangitaon. Ang naa, mao'y kaonon. Di na mangita kay malabad ang imong ulo sige pangita. Unsay naa, mao'y kaonon. Kung unsay wa, dili pangitaon. Kalami sa adobong manok. Sige, kapalit man akong buhok rin electric pan ba. Na ako diri sa shop. On duty na pud ko. Kami kayo oh. Adobong manok ang akong sudan. Sa tinuod bitaw sa una guys, no. Dili ko magkatawa, dili ko mag-istorya. Abi nimo kaning pangag ka. Kung mag-istorya ka, kulang.